Idol, ang ganda na ng mga content mo about fitness and nutrition, relationship advice, mga personal experiences. Bakit pa kayo ng misis mo gumagawa ng mga kanta? Hindi namin gusto, irritating, annoying, blah, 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 blah. Na-appreciate ko yung ano mo, comment mo, yung reaction mo. If ganun yung na-feel mo, ibig sabihin hindi para sa'yo yun. Scroll mo lang, di ba? And then yung content na gusto mo, we have the freedom of choice. Aminin man natin o hindi, dyan kami namamonetize ni Mrs. sa music namin. Diyan kami kumikita. Yung fitness advice, wala po ako nakukuha. Hindi niyo ako binabayaran, walang nagbabayad sa akin. Ano lang yun, nagsishare lang ako para makatulong sa inyo. So kung gusto niyo naman ako tulungan, edi i-share niyo rin yung kanta namin. Parang tulong niyo na lang sa amin. Yun na yung ano, bayad niyo. Kasi wala naman ako <laughs> nakukuha sa inyo. Pero kung talagang galit kayo, eh wala na po akong magagawa. Pero na-appreciate ko lahat ng opinion niyo, lahat ng suggestions niyo, lahat ng emotions niyo. Sobrang thank you, na-appreciate namin kayo ni Wifey. And sana happy, healthy kayo. Tandaan niyo, I'm not your doctor. Tama kayo, mali ako. Do what works for you. Happy, healthy.